Maniniwala ba kayo na nabili ko lang ito sa halagang one peso? Sobrang na-amaze talaga ako. Mamaya ko na ichichika sa inyo. Tara, samahan niyo muna akong mag-unbox. three to four days ko siyang inantay. At dumating na nga siya, kasagsagan pa ng ulan. Sa totoo lang, may kasamang kaba at excitement yung nararamdaman ko. Nung una ko nga makita yung parcel na medyo mataas siya, parang nasabi ko tuloy pa, ay nako, parang legit ito ah. Hindi nga ganun kaganda yung pagka-pack at pagka-bubble wrap. Masasabi mo talagang hindi siya safe para sa mga items na nabili ko. Medyo manipis nga yung pagka-bubble wrap, kaya naman naaanigan ko yung itsura or yung box niya. At eto na nga, sobrang legit guys. Ito ngang isang to, hindi pa nga na-close yung box, is pinadala na. Pero okay lang naman, walang damage yung item and gumagana siya. Naintriga nga ako sa ilaw na to kasi akala ko is umiikot siya. Yung parang may ilaw ka na, may ceiling fan ka pa, so hindi pala. So umiilaw lang pala siya and nafo-fold. So ayan, parang ganyan lang. Ayan. At dito na nga tayo sa exciting part. Sino bang mag-aakala na mabibili ko ito sa halagang piso? So yung in-order ko is tripod at sa halagang piso ko lang siyang nabili. Siyempre, bago tayo ma-excite, i-check muna natin if kumpleto ba, wala bang sira, okay ba lahat. So ayun na nga, una ko ngang nakita is yung um, phone holder. And ito naman yung stand niya, sobrang guys, napakaganda, napaka-handy, hindi siya mabigat, at madali lang siyang gawin at madali lang din siyang i-assemble. Ayun na nga, meron nga akong extra SIM at hindi pa nare-register sa S-Shop or L-Shop. Kaya niregister ko siya. Bale, naging new user ako ng S-Shop. Kaya nagkaroon ako ng piso deal and new user perks. So ilang days din ako naghanap, three to four days ata ako naghahanap na kailangan-kailangan ko. Sobrang nahirapan ako sa pagpili kasi halos lahat piso. And yung nagugustuhan ko, pinag-a-add to cart ko. Yung time na magche-check out ako, nabigla ako kasi isa lang yung piso tapos yung iba regular price na. So ayun na nga, isa lang palang pwede mong bilhin sa halagang one peso. So ito na lang yung pinili ko kasi ito naman yung pinakamahal. Nilet go ko muna yung mga iba kasi ito yung pinakagamit na gamit ko. So ayun nga, pa-check out na ako. Meron siyang forty-five pesos na shipping fee. And nagtry pa ako ng isa pang item sa same na shop. Bali yung isa is regular price pero yung isa piso pero free shipping fee. Para hindi naman ako madismay o masaktan kung ano man yung matanggap ko, pumili na lang ako ng isa pa. And hindi na kasi ako nagbasa sa description, nagbasa ako sa mga comments. Meron kasing ibang shop, iba yung pinapakita tapos iba yung pinapadala. Ugaliin talaga natin na magbasa ng description nila. Magbibigay lang sila ng item if available. Kapag hindi siya available, magbibigay sila ng iba or magpapadala sila ng ibang item. Tingnan nyo naman yung tripod ko. Ayan oh.
So, natataas siya ng tatlong beses. And yung nasa center niya, ayan, natataas pa din yan. Ayan. At doon sa may lagayan ng phone holder, meron dong ano, parang hawakan. So, yung green, para siyang level, leveler ba yung tawag dyan? Sobrang ganda talaga niya. Wala talaga akong masabing pangit sa item na to. At alam ko talagang magagamit ko talaga ito. Ayan nga, so may tatlong lock dyan. So yan yung mga ipipress nyo lang kung gusto nyong uh, pataasin or pababain. Grabe, maraming maraming salamat talaga sa seller na to. Plus one hundred talaga sa langit yung shop nila. Bali, yung original price pala ng tripod na to is nasa one thousand three hundred plus. And yung ilaw is nasa one hundred thirty-nine to one hundred forty-five. Pero sa ibang shop, merong mas mura, nasa thirty pesos to forty pesos lang. Depende pa din sa shop kasi. O, di ba hindi na talaga lugi sa one hundred three pesos na nabayaran ko? Kung itong tripod lang yung nabili ko, one peso, tapos yung shipping fee na forty-five, bali yung mababayaran ko lang is forty-six pesos. At ayan nga, kumuha nga ako ng extension wire kasi susubukan ko itong um, yung ilaw, kung gaano ba kaganda yung ilaw niya o gaano ba kalakas. In fairness naman sa ilaw, gumagana siya and malakas din siya. And yung binibigay niyang ilaw is puti. And meron din akong nabiling ilaw din sa S-Shop. Yung labas ng ano niya, yung kulay ng ilaw niya is medyo yellowish. Ito is maputi. If gusto niyo medyo dim yung light niyo sa kwarto, i-fold niyo lang siya. And maganda lang siyang gamitin po ha, sa kwarto lang na medyo maliit. So parang hindi na din niya kakayanan if malaki yung space. So mag, magni-need pa din kayo ng mga ilang piraso nito para talaga mabigay niya yung liwanag na gusto nyo. At ayan nga yung itsura ng box niya. Kung gusto nyo, hanapin nyo lang yung ganitong itsura. Legit na maganda talaga. And ito ding tripod na may kasama ng ano niya, yung lagayan niya. And ito din yung box niya. So, tripod three one one zero yung nakalagay. And meron diyang mga function niya. Ayan. At ayan lang. Sana nag-enjoy kayo sa chika ko. Bye!